Naisipan niyo na parang ano pong nagpa-decide sa inyo na isa TV po yung buhay niyo sa
Ganda, ganda ng tanong. Sagutin mo na maayos yan.
Ang dami kasing, alam mo, kuya, puntahan mo nga sila.
<laughs> Hindi, may sabong doon eh.
Ah, may <laughs> ito pada eh.
May tupada kasi dapat. <laughs>
Lunes eh.
Oo. Ano,
Monday.
Si Sir Gabby Lopez na yun.
actually, <laughs> yung
Kasi kay Sir Gabi na pinapalakpak pa, may
May pasabong siya.
patubada.
Oo. May pasabong siya sa ano,
pasabong dyan.
May
staff
Tsaka si FMG.
patupada si Sir Gabby dun eh.
<laughs> Nagalaw yung mga manok sila eh.
nila.
Pag pinanood nyo sa Sabado, maiintindihan nyo kung bakit ko ginusto dahil isa lang naman yun, napakaraming katulad ko na nangangarap.
Inspire.
Pag pinanood nyo yung <laughs> pinaggagawa ko para marating ko to, maraming mai-inspire. 100% kong sasabihin yan.
Ay, kinuwento mo dyan yung binaba ka sa Mindanao? Yan yun?
Bawal yun.
Bawal ba yun?
Ah, bawal.
Kasi matatouch na.
Kwento natin dito.
Kwento mo na, oo.
Gago ka.
Kwento mo ba? Ano yung istorya mo?
Ano po, binaba po siya.
Hindi yun.
Okay.
Tuy.
Oh, wag na. Wag na.
Oo, marami. Basta ako, para ako may pataonon. Tapaoo, na hindi ako pwedeng lumingon dahil ang gusto ko lang talaga maging artista. So, hanggang nakarating ako dito sa Manila, lahat ginawa ko. Pero ginawa, panoorin nyo, puro ginawa ko lang yun ng sumali ako sa lahat ng beauty contest, singing contest, ganyan. Tapos, basta marami, maraming mga ano.
Kwento mo na rin. Kwento mo na yung bar na. Kwento mo na rin itong FMK. <laughs> Para di na rin sila manood.
Oo.
Magsayang oras sila eh.
Yun lang, para lang maging ano, inspirasyon at sa lahat ng mga nangangarap na nasa probinsya.
<laughs>
Basta maniwala lang kayo sa sarili niyong kakayahan. Yun lang yun. Yun lang ang sikreto.